Ayun guys, oh. Hawi na kita sa ano, Prumirang gulod. Uy. Nasa Prumirang gulod na kita. Medyo gadiklom ni dalan kaya iredita na yung flashlight. Tabad ay tamahil yung atol. Kaya dali kami tabad banggihon. Madiklom na, hindi mahiling yung atol.
Huwag bitaw guys ng liwanag bago kumagat ang dilim.
Hmm.
Dapat makarating na tayo doon sa spot.
Hmm. Kaya dandaan ulit tayo guys. Putulin natin ulit guys. Mamaya ulit. Pag nakaakyat na naman tayo sa isa pang ano, sa pang gulod. Ayun guys. Nandito na tayo sa pangalawa. Medyo mataas na. Ayun oh. O, pantay na natin yung kabila.
Mga dalawa pang ano,
Dalawang akyat pa. Ayun oh.
dalawang burol pa.
Dalawa pa. Doon oh. Ayun. Sa taas. So, ayun oh, paggabi na, may, may ano eh, lumalabas na yung araw. Kasi pag, paggabi na. So, tuloy tayo ulit guys. Tara na. Ayun guys. Grabe ang halhal. Ay, pantulong. Pantay ni guys. Oh.
Dito sa pangatlong burol.
Ayan guys. Ano na lang.
Bibitaw ng liwanag, kakagat ng dilim.
Dalawa na lang. Dalawa na lang.
Pagkagat ng dilim, lalabas ang aswang.
<laughs> Hirap talaga pag maghahanap ng pambuhay-buhay. Mapagal. Yan muna kayo guys. Saglit lang tayo guys. Hindi na guys. Madiklom na. Pero arin na kita. Madiklom na oh.
Ready ta guys ang mahiwagang
Ready ang mga kagamitan guys. Oh.
armamento. Ready ta guys, anong matang andyan doa?
Aswangan guys. Ang galaad naan. Hindi siya napagtinuha.
Malaking mata.
<laughs>
Yan ang mata ng mulawin.
Oh. Whew. Pagalon guys. So pantay na mga ayo, bulo duman oh. Ni. So yun na.
Malaban, mahal pag kita ng pambuhay-buhay guys. Madilim, hindi mo makita guys. Oh.
Na guys, ilaw natin guys.
Oh. Ayun guys. Oh.
Ilaw.
Oh, guys, andito na tayo guys. Okay na guys. So maghanap, maghanap na tayo. Dito tayo sa kubo-kubo natin. Ito yung trabaho natin guys. Abaka guys. Mini.
Hindi mo guys ang bandala guys. Dito lang ang bandala.
Hmm.
Yan ang puti.
Ini yung bandala na to guys oh.
Oh.
Puti-puti guys. Ang paniga kintab na biyo.
Ito ang kilo niyan guys.
Oh, eighty-two ang kilo guys. So may ano na kami, isang kilo na oh. So ini
Bukas, bukas guys ah, sa ano? Abangan nyo guys.
sa aga na ang final kay ni guys. Abangan ninyo. Aray ko guys. Arto.
Hilingon tayo guys.
Mara na guys.
Tawagan mo si.
Mainot na, maano na kita guys. Mahiling-hiling na kita guys igdi.
Dito sa ini sini. Babaw kasi ito nakapulutan. Kaya ang ano. Daga.
Meron tayo nakita doon guys oh. Kita nyo?
Hmm?
Hindi nyo makita guys. Maano kasi.
Ya, talaga.
Kakasilaw guys. Ito ah. Eh, hindi mo ta. May atal igdi guys. Aliyon tango na yung mga sagabal guys. Grabing kahoy paano naputol guys. Yan. Ni guys oh. So nakasaro na kita guys. Panrurugtong na guys. May panira na guys. Hanap na naman kita otro. Ayun guys.
Bye.
Kakuha din siya guys.
Oh.
Oh, mag palipas ng date na oras.
Wala guys. Oh, bunga.
Hanap-hanap muna tayo guys.
Hello,
Ayan guys, konting lakad-lakad guys. Maghahanap muna tayo. Ito, meron na guys oh.
hello po.
Oh. Hanap muna tayo. Baka may kasama pa to guys.
Bago na ito kayo na ng
Hmm.
Hmm, guys. Nasa Gcash ang comment section guys. Hanap-hanap tayo ng maigi guys. Ta minsan nagtatago sa ilalim yan. Hmm, sabi ko na nga ba eh. Yun oh.
Pag hindi mo kasi guys tiningnan ng kabutihan,
Hmm. Pag hindi mo hiniling ni mabuti, kailangan mong hilingin ng mabuti para hindi ka mabubog. Kasi mabuti. Ayan guys. So, inilingin natin ng mabuti kaya hindi tayo nabuti.
pag hindi mo yan tiningnan ng masinsinan, yun, akalain mo wala pero mayroon.
Hmm. So, nakakita na naman tayo guys, pantrodugtong guys.
Wala pa dito yung lumalabas.
Hindi kitang nahiling guys, kaya ma balik na kita sa agihan. Ayan guys oh. Isang, isang kaldero na, malaki. Malaking kaldero yan.
Yan pa guys.
Hmm. Yan pa guys oh. Hmm. Sus, puno. Puno-puno na guys.
May nag-ubo ng bilog.
Ano ba't ba? May kulay green guys oh. Puno guys.